Nya, yung pusang gala. Sige. <laughs> Sige. Gumagala na pusa, oh. Tingnan mo, oh. Nahanap ng paraan. Ano ka ngayon? Da. Ano, di ka makalusot? Gala ka, ha? O ano, pagod? O, baba. Shh. Tom, baba. Baba. No, ulit ka pa rin. Ano? Hindi ka na makalusot. Lolo, ano yun? Silip ka na lang. Na, sige. Matakas ka talaga, ha? Hindi ka na kasya. Malaki ka na eh. Patay. Shh! Tom! Ika. Itong pamalo, ipalo ko to sa'yo pag di ka nakikinig, ha? Ha? Ba't ba gustong gusto mong lumabas? Anong meron sa labas? Ha? Anong meron sa labas, Tom? Ito, gusto mo tong palo na to? Ito? Ha? Gusto mo to? Ito? Ha? Pinapakain ka, eh, hindi pwede lalabas. Nag-aabang ka na may magbukas sa bintana at may bibili na para makalabas ka. Ha? Ito ha, palo kita ha. Tindihan mo. Hmm. Magkalaglagan yung mga paninda doon. Hindi na lalabas ha. Hoy. Hindi na lalabas ha. Hindi na lalabas. Okay? Lalabas ka ng pamagwiwi ha.
Pagbuburo rin. Okay? Kinig.
Tom. Palo to, Tom. Oh. Palo ni ano, Tom. Ito. Oh, saan ka na?
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Hmm. Umaw?
Hmm, nakatingin sa bintana, oh, kung bukas o hindi. Diyan siya dadaan. Oh, sa gate kasi nakalag nilagyan na ng packing tape.
At doon po.
Kaya yung pusang yan, hindi makalabas. Oh, saan ka na naman?
Naka na ba? Malama ka na. Kasi? Oh, dalawa na yung pamalo namin. Yung mga, oh, may mga titi Na nga. O, diba?
Tulog ka na lang ha, Tom. Tom.
Sleep na lang, sleep.
Tulog ka na lang ha.
Sleep is sleeping. Nam nam, nam nam. Kain. Kain. Ang payat-payat mo na, oh.
Tom.
Diba? Makinig dito, makinig.
Le, tanggal mo yung ano mo, Le.
Kinig. Kinig na.
Hoy, ba't nakapikit yung mata mo? Tom!
Hmm.
Tom!